Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. Una sa lahat, maraming maraming salamat po sa mga nanood at nag-subscribe sa aking, uh, YouTube channel at lalong-lalo na yung mga nag-comment ng magaganda. At maraming maraming salamat na kahit ganun lang ay nanonood pa rin kayo. Uh, pagpag-, pagbubutihin ko po ang aking, uh, reaction or opinion in the future. So ngayon ang tanong, handa na ba kayong lahat para sa Coronation Night <laughs> ngayong gabi? Kung handa na kayo, so, uh, kanya-kanya na tayong support kung sino ang ating susuportahan. So ang video na ito ay ipapakita ko lamang para meron kayong, uh, clue kung sino-sino ba talaga ang mga kandidata natin. So sa lahat ng mga kandidata ay umabot sila ng, uh, fifty-five na mga candidates around the Philippines and outside the Philippines. So meron tayong mga kandidata na galing ng Hawaii, galing ng Australia, galing U S A, at meron din tayong galing ng, uh, United Kingdom yata. So dito makikita natin ang ilan sa kanila. So si Miss Albay ay makikita natin na maganda siya, tama yung kanyang katawan at saka medyo matangkad din siya. At saka si, uh, Miss, pagkatapos ni Miss Albay, si Miss Albay ay ano siya, uh, she looks confident. At saka si, uh, Angeles, galing ng Angeles, maganda din. Mm, si Miss Australia, mm, may nag-, nagtatanong yung aking anak na kung Miss Universe Philippines daw, bakit merong taga-Australia, may taga-U S? Sabi ko, kasi meron silang dugong Pilipina, dugong Pilipino na pwede silang sumali. Kasi nanonood siya ng mga babae na marami daw magaganda. Okay, Miss Bacolod, uh, yan. So marami tayong bet na pagpipilian, Miss Bacoor. Ang kaya lang, ang pa-contest na ito ay hindi lang siya pagandahan, hindi lang paseksihan, kundi pati sa, uh, dito. Sabi pa nila, beauty and brain. So, again, kung gugustuhin natin ang isang kandidata na feeling natin na sa kanya na lahat, wala tayong magagawa. Kasi nasa sa judge pa rin yun. Kasi sabi nga nila, beauty is in the eyes of the beholder. So maganda sa atin, hindi naman sa iba, hindi naman sa kanila. So all in all, kahit na sabihin natin na ang isang kandidata ay marami siyang natanggap, kagaya kay Alexie Brooks, ang dami-dami niyang natanggap na mga, uh, awards, pero hindi pa rin natin alam, hindi pa rin tayo sure kung talagang mananalo siya kasi nga merong mga judges, nasa judges yon. Kahit pa yung support niya around the world ay milyones or billions, wala pa rin tayong magagawa talaga kasi nasa sa judge na yon. At saka yung final niyan ay mamayang gabi nga, mamaya. So, panoorin natin ang live. Meron uh, nagla-live naman. Sana ipakita lahat para doon makita natin kung talagang uh, swak na swak ba talaga ang uh, nanalo. So, sa palagay nyo, sino kaya ang mananalo sa uh, fifty-five candidates na ito? Kasi bawat isa sa kanila ay may beauty, may uh, sexy din sila. At ang hindi lang natin alam, yung minsan na uh, pagtatanong, kasi yung isang tao, kapag tinatanong mo siya sa questions na hindi niya talaga alam kung ano ibig sabihin nun, uh, basta sagot lang siya ng sagot at kakabahan pa siya. At may mga uh, tao naman na tinatanong na ang kanilang sagot ay base sa kanilang experience. Siyempre naman, kagaya kay Alexie Brooks, yung tinanong siya tungkol sa ano ang feeling ng uh, Little Alexie, yun sinabi niya. Tapos yung iba, iba yung pagkakaintindi nila. So wala tayong magagawa dun kasi ganun talaga ang tao. May kanya-kanyang opinion. So ito si Miss Baguio ay napakalakas na contender din ito. So uh, si Miss Baguio, yung kanyang mukha ay parang may pagkahawig siya kay Aura. Yung kanyang mata na napaka-fierce at saka yung kilay niya na papunta dito, pa, papunta sa taas. So meron din itong ibubuga at meron din itong future. At saka syempre, ang paborito ng lahat, ay hindi lahat, ang paborito ng iba pala ay si Ahtisa Manalo. Syempre, uh, ano yun, experienceado yun. So, may experience versus sa newbie. So, saan kayo dyan? Kung sa trabaho, ang kinukuha ay ang may experience. <laughs> At ang iba naman na mga companies ay kumukuha ng newbie kasi pag ang newbie, marami kang mm, pwedeng gawin, pwede mong i-exploit, pwede mong uh, bawasan ng sahod. Kasi pag experience, nagdidim- may experience, nagdi-demand na yan. So ito si Miss Batangas, oh, maganda din siya. Simple lang ang kanyang beauty at uh, confident din siya. At saka si Miss Bohol, ayan si Miss Bohol, parang ano siya, kamukha siya ni Korina Sanchez yung kanyang pagganyan, ganyan, sexy din. Mm, up to them na lang kung paano sila sumagot. Si Miss Bukidnon, yan. Si Miss Bulacan. Si Miss Bulacan may pagkaano siya, ah, ten. Ah, Morenang Morena kayo manggi. At marami pang iba at abangan na lang natin mamaya ano, at meron tayong uh, bet dito na lima na mag-uuwi ng corona para sa kanila. Mm. So, unang bet ay si Ahtisa Manalo ng Quezon Province. Pangalawa ay si Alexie Brooks ng Iloilo City. At ang isa pa dyan ay si uh, Miss Taguig, Christilyn. At ang isa pa dyan ay si uh, Miss Baguio. Yun, Patricia. At saka sa, si Miss Hawaii, si Miss Quirino. So, nasa kanila lang. Again, again, merong judges. So, bahala na doon kung sino ang mananalo. Bahala na ang mga judges. Sila ang uh, marunong. At syempre, makikita din naman natin yan pagsagot sa mga katanungan mamaya, mamayang gabi. Ang tanong, <laughs> ang tanong, ang tanong, bakit gabi? Na pwede naman, kan, uh, pwede naman sa araw. Bakit gabi pa talaga? No? Siguro para makapanood yung mga nasa ibang bansa. Kasi uh, gabi sa Pilipinas, umaga naman sa ibang bansa. Okay. So kung makikita natin yung preliminary nila, ang ganda-ganda nila, grabe. Pero may mga kandidata pa rin na sabi nila, sabi ng mga commentators, yung mga matitigas nang nagko-comment na may mga gown daw na hindi ginastusan. Pero yung si Miss Palawan at saka Zambales talaga yung parang umaura siya ng umaura. Yung kay ano Alexie Brooks, parang simple lang siya. Pero nasa sa kanila yung talagang kitang-kita yung kanyang tiyan. Pinapakita yung kanyang six packs, yung kanyang abs na talaga naman pinagtrabahoan niya. Mm, maganda siya doon. Maganda yung kanyang pag-ikot-ikot. Pero meron ding iba na gumanda rin yung ikot-ikot. So, andyan si Miss Tacloban, si Miss Kananga, si Leyte, Miss Cebu, yan, Davao. Hmm, marami sila. Imagine, fifty-five. So, ang mag-uwi ng Miss Universe crown ay iisa lang. So, abangan natin yan mamaya. Diyan lang kayo at manood tayo mamayang gabi kung sino ba talaga ang mag-uwi ng corona. Thank you so much for watching my uh, videos at maraming salamat. O F W from Thailand, sana ay makatulong din tayo sa bawat isa. Bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.